Hello po?
Okay na, kuya?
Opo.
Magkano pinapa-cash in mo? five hundred?
five hundred lang po.
Ah, nandiyan ka pa sa tindahan sa ngayon o nakauwi ka na?
Kauwi na po.
Ba't ang bilis mo? Sabi mo malayo yung tindahan, di ba?
Lap lapit lang po, five minutes nga po sabi ko eh.
Kuya? Hello?
Hello?
Kuya?
Hello?
Bro? Si Bro Rupno Prn?
Opo.
Nag-comment ka ba sa reels namin sa Capinpin Brothers? Si Alin ho yung kausap niyo ngayon. Magandang gabi ho. Good evening.
Magandang gabi po.
Okay, kuya. May GCash ka?
Opo.
Magkano ba ang laman? I-times five ko plus ten thousand. Pero be honest lang, kuya. Kung magkano lang yung natira, huwag lang magbiro ha. Or if ever na ano ha, magsinungaling ha.
Opo.
Magkano lang, magkano na lang ang natirang laman sa GCash?
Mga ten pesos na lang po.
Ano?
ten pesos.
Ano, magkano?
ten pesos.
ten pesos lang.
Opo.
Napakaliit lang, no, kuya lang yung laman. Sige, bigyan kita ng second chance. Magpa-cash in ka nga ngayon sa GCash mo. Kahit magkano, ita-times five ko naman kung magkano i-cash in mo, ha?
Opo.
Okay, kuya. So, as of now, makapag-cash in ka ba sa GCash? Makapaglagay ka ba ng laman?
Opo.
Magkano ba ipapalagay mo?
five hundred po.
Okay lang, okay lang. Malapit lang ba yung tindahan dyan nga pwedeng mapagka-cash in ninyo ng five hundred?
Opo.
Sige, wag lang ninyo patayin ang tawag, kuya. Magpa-cash in ka na para diretso ko na maipapadala yung amount ho na ipapadala ho namin sa inyo, ha?
Opo.
Kuya?
Opo.
Sige, sige. Huwag mo ang kakakalimutan si Kuya Alin yung kausap ninyo, ha? Ha, okay?
Opo.
Bilisan po ninyo, bilisan po ninyo, ha? Magsalita ka na kung tapos na makapag-cash in or na pumasok na yung pera dyan, ha, sa GCash mo, ha?
Opo.
Okay?
Opo.
Malap malapit lang ba yung tindahan dyan yung nagpapa-cash in, cash out? Malapit lang?
Malapit lang po.
Sige, bilisan po ninyo, kuya. Sa mismong GCash ka magpapalagay, kuya. Sa mismong GCash mo, ha?
Opo.
Kuya.
Opo.
Sige, mag-aantay ako dito. Huwag nang patayin ang tawag kung tapos na nakapag-cash in, ha? Okay, kuya?
Sige po.
Sige, bilisan mo, bilisan mo. Mga ilang minuto ka makapunta?
Mga ten minutes.
Five minutes?
Opo.
Bilisan mo, bilisan mo. Huwag nang patayin ang tawag.
Sige po. Pwede patayin tawag mamaya na pag nagkasina ko?
Hindi, kuya, huwag mo lang patayin. Okay lang?
Ah, sige po.
Sige, sige. Maglakad ka lang.
Opo.
And then, ano naman tayo. I-mute ko lang and then magsalita ka kung okay na, kung nakapag-cash in na. Right?
Opo.
Sige, mag-umpisa ka na sa paglalakad. Pero may pang-text ka ba?
Wala po.
Tawagan na kita mga ano, nine twenty-five kung tapos na nakapag-cash in, okay lang.
O, sige po.
Eh, what's up mga kabro? So, iyon mga sabihin ko sa inyo mga kabro, no? Uh, may tumawag na scammer. Sabi niya, kung may laman ba daw yung GCash ko, i-times ten niya. So, sabi ko, ten pesos lang ang laman. Tapos sabi niya kung uh, pwede ba daw uh, lagyan ko ulit kahit five hundred. Nilagyan ko ng five hundred. Tapos, hiningi niya yung aking number. Tapos, paghingi ng number niya, may nag-message sa akin na anim na numero. Kaya masabi ko sa inyo mga kabro, huwag nyo pong ibigay yon dahil masayang lang yung laman ng iyong GCash. So ito, panoorin nyo po yung tawag ng conversation namin. Let's go!
Weh! Tang ina mo!
Hello po?
Okay na kuya?
Opo.
Magkano pinapakash in mo? five hundred.
five hundred lang po.
Ah, nandiyan ka pa sa tindahan sa ngayon o nakauwi ka na?
Kawin na po.
Ba't ang bilis mo? Sabi mo malayo yung tindahan, di ba?
Lap, lapit lang po.
Kuya?
five minutes nga po sabi ko eh.
zero nine, GCash number.
zero nine
zero nine
zero nine
zero nine five one
five one
three one
four three one.
Sige, tignan mo kuya kung may nag-text pa sa'yo na GCash, may ano man number. Sa tanggapan ng text ng cellphone ha, sa message sa inbox kuya. Pero wag lang po ninyong i-share sa social media kasi B P I yung ginagamit namin ni Sir Whamos ha.
Opo.
Okay, kuya bro.
Opo.
Pero na pag nag-text na GCash may ano man number?
Opo.
Ano yung ano man number banggitin?
Banggitin ko po.
Oo.
seven seven
seven seven.
nine four
And then?
three six.
Ano?
three six.
Banggitin lang yung anima number ulit?
seven seven nine four three six.
Hindi kuya, mali man ito yung bago.
Yung bago, wala naman bago po eh.
Magsalita ka kung ayaw mo, walang problema ha, okay?
Opo, yan lang po dumating, anim eh.
O, sige, tayin mo yan kung nandiyan na ba yung amount ha, okay? Basta tama yung anima number.
Opo.
Mag-text ka kung okay lang, mag-text ka kung wala pa ha.
Opo.
<laughs> Ayun guys, mga scammer guys, pag mga ganyan, wag nyo po, yan, pag kinuha nyo yung number nila, ibigay mo, may dumating po na uh, code na anim. Kaya wag nyo po talagang ibigay yan kasi mahahack po yung GCash nyo. Ang lupit ng ano no, ang lupit ng kanyang uh, diskarte no. Kinuha yung number mo, tapos i-activate nila, may lalabas sa number mo na anim na numero. <laughs> Pero yung binigay ko, <laughs> yung sa taas, hindi yan dito sa ila, nasa baba. Kaya yun, huwag kayo magpa-auto sa mga ganyan mga scammer na mag-comment kayo na manghingi kayo ng send GCash. Huwag po kayong maniwala dahil scam po yun. Uh, huwag po kayong umasa. Kaya sinubukan ko lang to kasi alam ko pag nagbigay kayo ng number, may tatawag sa inyo na mga scammer.